Ito yung hita, malalaki yung ano. Mura lang sa Quiapo. Kaya bumili kami nun, oh. Maipaulam sa mga bata. Ito. Okay. Reels na natin to, guys. Marami na ata ako i-reels. Hindi ko tumutulo pala. Pwede natin itong YouTube Reels. Pero ito, <laughs> ano lang to, tago ito. Wala na siya, hiwalay na. Sarap to, iano naman to sa, siguro gata. Pero tago muna to sa ref. <laughs> Okay, guys. See you tomorrow or next the other day. <laughs> Eat, eat, eat. <laughs>